Red flag na kailangan bantayan sa isang partner. Kawalan ng respeto. Kung ang iyong kasosyo ay madalas na hindi nagpapakita ng respeto sa iyo, sa iyong mga damdamin, at mga desisyon mo, maaaring ito ay isang palatandaan ng hindi maayos na ugnayan. Laging nagagalit. Kung ang iyong kasosyo ay palaging galit at hindi marunong magkontrol ng kanilang mga emosyon, maaari itong magdulot ng hindi magandang dulot sa inyong relasyon at sa inyong sariling emosyonal na kalagayan. Secrecy at sobrang pag-iingat. Kung may mga bagay na itinatago o pinakatago ng iyong kasosyo mula sa iyo, o kung sila ay sobrang maingat sa lahat ng kanilang ginagawa, ito ay maaaring magdulot ng kawalan ng tiwala sa pagitan niyong dalawa. Walang interes sa iyong mga layunin. Kung hindi interesado ang iyong kasosyo sa iyong mga pangarap, layunin, at ambisyon sa buhay, maaari itong magdulot ng pagkabigo sa inyong relasyon sa hinaharap. Walang pag-unawa at pagpapahalaga sa iyong damdamin. Kung hindi nagbibigay ng pansin o hindi nauunawaan ng iyong kasosyo ang iyong mga damdamin at pangangailangan, maaari itong magdulot ng hindi pagkakaunawaan at hindi pagkakasundo sa inyong relasyon.